Magandang umaga, mga kapatid. Ako po ay natutuwa at nagpapasalamat na muli tayong nagkasama sa isang espesyal na pagkakataon na ito. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng bagong pagkakataon upang simulan ang ating araw na may pag-asa at kapayapaan sa ating mga puso. Kaya naman sa araw na ito, nais kong kayong anyayahan na sama-sama tayong magdasal ng pasasalamat sa ating Manlilikha. Sa ating pagdiriwang ng buhay, mahalaga ang pag-amin at pagpapahalaga sa mga biyayang natamo natin. Minsan, sa kabila ng mga pagsubok at hamon na ating kinakaharap, madalas nating nakakalimutan ang mga simpleng bagay na dapat nating ipagpasalamat. Kaya't sa ating panalangin ngayong umaga, ating pagtuunan ng pansin ang mga bagay na nagbibigay sa atin ng kapayapaan at pag-asa. Bilang mga Kristiyano, alam natin na ang Diyos ay laging naririyan upang tayo ay gabayan. Siya ang ating liwanag sa madilim na daan at ating lakas sa mga panahong tayo ay nanghihina. Sa bawat hikbi ng ating puso, sa bawat pagluha at ngiti, naroroon ang kanyang pagmamahal. Kaya't sa ating panalangin, ipagdasal natin na madama natin ang kanyang presensya sa ating buhay, sa bawat hakbang na ating tatahakin. Ngayon, nais kong hikayatin kayong sumali sa akin sa pagninilay at pagdarasal. Kung kayo ay mga natatanging pasasalamat na nais ibahagi, huwag mag-atubiling iwanan ang inyong mga comment sa ibaba. Sa ganitong paraan, tayo magkakaroon ng pagkakataon na magdasal para sa isa't isa at sama-sama tayong magpasalamat sa mga biyayang natamo natin. Ang ating mga salita, kahit gaano kaliit, ay may kapangyarihang magdulot ng inspirasyon at lakas sa ating komunidad. Sa ating panalangin ng pasasalamat, ating isama ang mga tao sa ating paligid. Isama natin ang ating pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga taong hindi natin gaanong kakilala. Sa bawat puso na ating ipagdarasal, tayo ay nagiging bahagi ng isang mas malawak na misyon, ang maging liwanag at pag-asa sa isa't isa. Huwag natin kalimutan na ang ating mga panalangin ay hindi lamang para sa ating sarili kundi para rin sa iba. Sa ganitong paraan, tayo ay nagiging instrumento ng pagmamahalan at pagkakaisa. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, hinihikayat ko kayo mag-subscribe at sumali sa ating paglalakbay. Ang bawat video na ating ibinabahagi ay puno ng mga mensahe ng pag-asa at inspirasyon, at tiyak na makakatulong ito sa ating lahat sa ating espiritual na paglalakbay. I-click lamang ang bell icon para makakuha ng mga update sa mga susunod nating programa. Bago tayo magsimula sa ating panalangin, nais ko ring ipaalala ang ating mga saloobin at damdamin ay mahalaga. Kung kayo ay may mga katanungan o mga paksang nais talakayin sa susunod na mga video, huwag mag-atubiling ipaalam sa amin. Ang inyong mga opinyon at saloobin ay mahalaga sa ating komunidad. Ngayon, habang tayo ay mananalangin, isara natin ang ating mga mata at damhin ang kapayapaan ng Diyos na pumapaligid sa atin. Hayaang pumasok ang kanyang pagmamahal sa ating puso habang tayo ay naglalakbay sa ating panalangin ng pasasalamat.
Ang kapayapaang ito ang magsisilbing gabay natin sa bawat hakbang ng ating araw. Isang paalala na kahit anong pagsubok ang dumating, ang Diyos ay laging nariyan upang tayo ay yakapin at palakasin. Tayo na, mga kapatid, at simulan natin ang ating panalangin ng pasasalamat sa umagang ito. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng isang bagong pagkakataon upang muling maranasan ang biyaya ng Diyos sa ating mga buhay. Ang Salmo eight twenty-four ay nagbibigay sa atin ng mahalagang paalala na ang bawat araw ay isang regalo mula sa Panginoon. Ang talatang ito ay nagsasabing, ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Tayo ay magagalak at magsaya sa araw na ito. Sa bawat pagsikat ng araw, tayo ay inaanyayahang magpasalamat sa mga pagkakataon na hinahanda sa atin. Ang pagkilala sa araw na ito bilang isang kaloob mula sa Diyos ay nagdudulot sa atin ng kagalakan at kapayapaan sa ating mga puso. Kapag tayo ay bumangon sa umaga, kadalasang dala natin ang bigat ng mga alalahanin at hamon maaring ating harapin. Subalit, sa pamamagitan ng panalangin ng pasasalamat, nagkakaroon tayo ng pagkakataon na ihandog ang ating mga pangarap, pangangailangan, at kahit ang ating mga pangamba sa Diyos. Sa Filipos four six to seven, inatasan tayo na huwag mag-alala, kundi ipahayag ang ating mga kahilingan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Ang pangako ng Diyos na ang kanyang kapayapaan ay magbabantay sa ating mga puso at isipan ay nagdadala ng kapanatagan sa ating mga kaluluwa. Sa ganitong paraan, ang ating panalangin ay nagiging daan upang maipahayag ang ating pagtitiwala sa kanyang mga plano. Madalas nating marinig na ang kapayapaan ng Diyos ay hindi katulad ng kapayapaang ibinibigay ng mundo. Ang kapayapaan ng Diyos ay nagmumula sa Kanya at nagbibigay ng kalmado sa ating isipan kahit sa gitna ng gulo. Ito ang kapayapaang nagdadala ng pag-asa, isang pag-asang hindi natitinag ng mga pagsubok. Sa bawat umagang tayo ay nagdarasal, naway maging bahagi ito ng ating pagninilay-nilay. Ang pagsisimula ng ating araw sa panalangin ay nagbibigay ng pagkakataon upang maipaalala sa atin ang mga biyayang natamo natin sa nakaraan at ang mga bagong pagkakataon na nag-aabang sa atin. Mahalaga ring isaalang-alang ang mga plano ng Diyos para sa atin. Sa Jeremiah twenty-nine verse eleven, makikita natin ang pahayag ng pag-asa at magandang kinabukasan na inihahanda ng Diyos. Anuman ang ating karanasan, kahit gaano pa man ito kahirap, mayroong tiyak na layunin ang Diyos sa ating buhay. Ang kaalaman na ang kanyang mga plano ay para sa ating kabutihan at hindi sa ating kapahamakan ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Kapag tayo ay bumangon sa umaga, dala natin ang pangako ng Diyos na hindi tayo nag-iisa. May kasamang pag-asa na hinahasa ang ating mga pangarap at nag-udyok sa atin na ipagpatuloy ang ating mga laban.
Sa kabila ng mga pagsubok, ang ating paglapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ng pasasalamat ay nagiging sandigan natin. Sa bawat pasasalamat na ating ibinubuhos, tayo ay nagiging mas mapagpakumbaba at mas handang tumanggap ng mga aral. Ang pagkilala at pagpapahalaga sa mga maliliit na biyaya sa ating buhay ay nagdudulot ng mas malalim na pag-unawa sa mga dakilang bagay na ipinagkaloob sa atin. Sa ganitong diwa, ang ating mga umaga ay hindi lamang nagsisilbing simula ng isang bagong araw kundi isang pagkakataon upang muling magpasalamat, muling umasa, at muling magtiwala sa ating Diyos na buhay. Kaya't sa bawat umaga, tayo hinihimok na simulan ang ating araw na may pusong puno ng pasasalamat. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon upang ipakita ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Isang pagkakataon upang ipakita ang ating pag-asa at kapayapaan na nagmumula sa ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Sa ganitong paraan, ang ating mga umaga ay hindi lamang naging mga oras ng pagsisimula, kundi mga oras ng pakikipagtagpo sa Diyos, na nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon upang harapin ang mga hamon ng buhay. Sa bawat pagdapo ng araw, naway maging patuloy tayong tagapagdala ng kapayapaan at pag-asa, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa lahat ng tao na ating makakasalubong. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng panibagong pagkakataon na muling simulan ang ating mga buhay. Isa itong mahalagang paalala na ang bawat araw ay isang regalo mula sa ating Diyos. Tulad ng sinasabi sa Filipos four six to seven, tayo ay hinihimok na huwag mag-alala kundi sa halip ay ipahayag ang ating mga kahilingan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Sa ganitong paraan, nagiging daan tayo upang makamit ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa Kanya. Sa ating pagbangon sa umaga, maaring dala natin ang mga alalahanin at mga pagsubok na naghintay sa atin mula sa nakaraang araw. Sa kabila ng mga ito, ang salin ng ating puso at isipan ay napakahalaga. Ang pagkilala sa kapangyarihan ng panalangin ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa. Sa bawat panalangin ng pasasalamat, tayo ay nagbibigay pugay sa Diyos at sa Kanyang mga biyaya. Ito rin ay nagiging paraan upang tayo ay magpakatatag sa ating pananampalataya. Ang mga pag-aalala ay nagiging mas magaan sa ating puso kapag ito ay naipapahayag natin sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi nagkukulang. Sa Filipos four seven, sinasabi na ang kapayapaan ng Diyos ay magbabantay sa ating mga puso at isipan. Anuman ang ating pinagdaanan, ang kanyang kapayapaan ay nagbibigay ng kapanatagan. Isipin natin kung gaano kalalim ang kapayapaang ito. Hindi ito nakasalalay sa mga panlabas na sitwasyon, kundi sa ating relasyon sa Diyos. Sa bawat umaga, ang ating panalangin ay nagiging tulay upang tayo ay makaranas ng kapayapaan na hindi maunawaan ng mundo. Isang kapayapaang nagmumula sa pagtitiwala na ang Diyos ay kasama natin sa lahat ng ating hakbang. Ang ating mga alalahanin at takot ay nagiging mas maliit kapag tayo ay nagtitiwala sa kanyang mga pangako.
Sa panalangin ng pasasalamat, nabubuo ang ating ugnayan sa Diyos. Tayo ay nagiging mas sensitibo sa kanyang mga sinasabi at mga plano para sa atin. Sa Jeremias twenty-nine verse eleven, ipinahayag na ang mga plano ng Diyos para sa atin ay mga plano ng kapayapaan at hindi ng kasamaang loob. Ang pag-alam na may magandang layunin ng Diyos sa ating buhay ay nagdudulot ng pag-asa at lakas. Sa bawat umaga, ang ating panalangin ay nagiging oras ng pagninilay at pag-reflect sa mga bagay na tunay na mahalaga. Lahat tayo ay may kanya-kanyang laban na hinaharap. Ngunit kapag tayo ay nananalangin, naalala natin na hindi tayo nag-iisa. Ang Diyos ay nariyan upang tayo ay gabayan at bigyan ng lakas. Sa ating panalangin, tayo ay nagiging bukas sa kanyang mga plano at sa pag-amin ng ating mga pangangailangan, tayo ay nakakaramdam ng kanyang presensya. Ang pagsisimula ng araw na may panalangin ng pasasalamat ay nagsisilbing paalala sa atin na ang bawat araw ay puno ng mga posibilidad. Ang ating pananampalataya ay nagiging sandata laban sa mga pagsubok na darating. Sa bawat pagkakataon na tayo ay humihingi ng tulong sa Diyos, tayo ay nagiging mas matatag at puno ng pag-asa. Ang kapayapaan na ating natatamo sa Kanya ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon at upang ipakita ang ating pag-ibig sa iba. Sa madaling salita, ang panalangin ng pasasalamat sa umaga ay isang mahalagang hakbang upang makamit ang kapayapaan at pag-asa para sa ating araw. Sa bawat pagkakataon na tayo ay humihiling sa Diyos, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya. Ang ating puso ay napupuno ng pag-asa na sa kabila ng mga pagsubok, ang Diyos ay nariyan upang tayong akayin. Sa bawat araw na ating sinisimulan sa panalangin, nagiging liwanag tayo sa ating kapwa at nagiging inspirasyon upang sila rin ay makahanap ng kapayapaan at pag-asa sa kanilang buhay. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng panibagong pagkakataon upang muling maranasan ang biyaya ng ating Diyos. Isa sa mga talata sa Biblia na nagbibigay ng malalim na kaalaman tungkol sa pag-asa at kapayapaan ay ang Jeremias twenty-nine verse eleven na nagsasabing, sapagkat nalalaman ko ang mga plano ko para sa inyo, mga plano ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang bigyan kayo ng pag-asa at magandang kinabukasan. Sa talatang ito, makikita natin ang puso ng ating Diyos na puno ng pagmamahal at malasakit sa atin. Sa kabila ng mga pagsubok at pagsubok na ating dinaranas, mayroong pangako ang Diyos na ang kanyang mga plano para sa atin ay puno ng pag-asa. Ang pagkakaalam na may layunin ng Diyos sa ating buhay ay nagbibigay sa atin ng lakas na harapin ang anumang hamon na maaaring dumating sa ating daan. Kapag tayo ay nagigising sa umaga, dapat nating tanawin ang bawat araw bilang isang biyaya. Ang Salmo eight three four ay nagpapaala sa atin na ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo magsaya at magalak dito. Ang bawat umaga ay isang bagong simula, isang pahintulot mula sa Diyos na tayo ay makakilos muli, makapagtrabaho at makapaglingkod sa Kanya.
Ang pagkilala sa araw na ito bilang isang regalong ibinigay ng Panginoon ay nagdadala sa atin ng pasasalamat na nagiging sanhi upang ang ating mga puso ay mapuno ng kapayapaan. Sa ating pagninilay, maaari tayong lumapit sa Diyos sa panalangin tulad ng itinuturo sa Filipos four six to seven. Dito, sinasabi na huwag tayong mag-alala kundi ipahayag ang ating mga kahilingan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Ang pangako ng Panginoon na ang kanyang kapayapaan ay magbabantay sa ating mga puso at isipan ay nagbibigay ng kapanatagan sa ating mga kaluluwa. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng ating mga alalahanin sa Kanya, nagiging mas magaan ang ating mga pasanin. Minsan, tayo ay nahuhulog sa mga pag-aalala at takot tungkol sa hinaharap. Subalit, sa pagtitiwala sa Diyos, na may mga plano siya para sa atin na puno ng kapayapaan, makakahanap tayo ng pag-asa sa mga bagay na tila imposibleng mangyari. Ang ating mga pangarap at hangarin ay nagiging mas maliwanag kapag nalalaman natin na ang Diyos ang nasa likod ng mga ito. Sa Kanya, ang ating mga pangarap ay hindi basta mga pangarap, kundi mga plano na Kanyang sinusuportahan at pinapanday. Ang pag-asa na dulot ng pagkaalam na may magandang kinabukasan tayo naghihintay ay dapat magbigay sa atin ng lakas at inspirasyon. Dapat tayo maging mga ilaw sa mundong puno ng kadiliman at kawalang pag-asa. Ang ating panalangin sa umaga ay hindi lamang dapat nakatuon sa ating mga pangangailangan, kundi pati na rin sa pagpapahayag ng ating pasasalamat at pagpapakilala ng ating mga pangarap sa Diyos. Sa bawat umaga, tayo ay hinihimok na magpasalamat at umasa. Ang ating mga dalangin ay hindi lamang mga salita, kundi mga pagkakataon upang mas mapalapit sa Diyos. Sa ating mga panalangin, naway magdala tayo ng pasasalamat, kapayapaan at pag-asa hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa iba. Sa pamamagitan ng ating pagkilos at mga salita, maaari tayong maging daluyan ng kapayapaan at pag-asa sa mga tao sa ating paligid. Habang tayo ay nagmuni-muni sa mga talatang ito, naway isipin natin na ang bawat araw na dumating ay isang pagkakataon upang ipakita ang ating pasasalamat at pag-asa. Ang Diyos ay palaging nariyan para sa atin, handa makinig at magbigay ng kanyang kapayapaan. Ngayon, sa ating patuloy na pagninilay, tayo ay magbibigay ng panahon upang tayo ay manalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa umagang ito, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Salamat sa bagong araw na ipinagkaloob mo sa amin, sa liwanag ng araw na nagdadala ng bagong simula at mga pagkakataon. Sa bawat pagdapo ng sinag ng araw sa aming mga mukha, naway maramdaman namin ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Ipinagpapasalamat namin ang mga biyayang natamo, mula sa maliliit na bagay hanggang sa malalaki.
Salamat sa kalusugan na patuloy mong ipinagkakaloob sa bawat paghinga at tibok ng puso. Salamat sa mga tao sa aming paligid, sa aming pamilya, mga kaibigan at mga kapwa na nagbibigay inspirasyon at lakas sa amin. Naway maging ilaw kami sa kanilang mga buhay, gaya ng iyong ilaw na patuloy na nagliliwanag sa aming landas. Sa aming mga puso, dala namin ang mga pangarap at pag-asa na iyong itinanim. Naway sa araw na ito, ang bawat hakbang namin ay maging hakbang ng pananampalataya. Sa kabila ng mga pagsubok na dulot ng buhay, kami ay nagtitiwala na ikaw ay kasama namin sa bawat laban. Ang aming mga takot at pangamba ay iyong pinapawi, at kami ay humihingi ng kapayapaan na nagmumula sa iyo. O Diyos, sa mga oras ng pagkabigo at panghihina, naway magpatuloy ang aming pananampalataya sa iyong mga pangako. Patuloy po akong nagdarasal na sa bawat pagkakataong kami ay nadadapa, naway matutunan naming bumangon muli at lumakad na may bagong lakas. Iyong ipaalala sa amin na sa bawat pagsubok, kami ay lumalakas at nagiging mas matatag. Panginoon, ang aming mga isip ay puno ng mga alalahanin. Sa mga kaganapan sa aming paligid, sa mga balita ng digmaan, sakit at kawalang katarungan, kami ay humihingi ng iyong tulong. Naway maging instrumento kami ng iyong kapayapaan. Bigyang lakas mo kami upang makapagbigay ng pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa. Sa bawat salita at gawa, naway maging boses kami ng iyong pagmamahal sa mga nangangailangan. O Diyos ng pag-ibig, sa umagang ito, kami ay nanalangin sa mga taong naguguluhan, sa mga naliligaw ng landas, at sa mga pusong sugatan. Naway madama nila ang iyong yakap at pagkalinga. Sa mga hindi nakakaalam ng iyong pagmamahal, buksan mo ang kanilang mga mata upang makita ang liwanag na nagmumula sa iyo. Ikaw ang aming gabay at lakas. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw, ipakita mo sa amin ang tamang daan. Sa mga desisyon na aming gagawin, naway maging ayon ito sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway idaan ito sa panalangin at pagninilay. Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay nababalot ng panghina at kawalang buhay, bigyan mo kami ng bagong sigla. Naway ang bawat umagang dumarating ay maging paalala ng iyong katapatan. Sa bawat pagsikat ng araw, naway muling mabuo ang aming pag-asa at pananampalataya. Sa mga oras ng pag-aalinlangan, ipaalala mo sa amin ang mga panahon ng iyong kabutihan sa aming mga buhay. Naway hindi kami mawala ng pag-asa, kundi patuloy na manalig sa mga bagay na hindi namin nakikita, ngunit aming pinaniniwalaan. Sa bawat pagsubok, kami ay humihingi ng iyong tulong at gabay. Sa mga pagkakataong ang mundo ay puno ng ingay at kaguluhan, tulungan mo kaming makahanap ng katahimikan sa aming mga puso. Sa bawat sandaling kami ay nananalangin, naway madama namin ang iyong presensya.
Naway ang aming mga panalangin ay maging gabay sa aming mga desisyon at hakbang. Panginoon, sa umagang ito, kami ay nagtataas ng aming mga kamay sa iyo. Ang aming mga pangarap, mga hangarin, at mga pag-asa ay aming iniaalay sa iyong harapan. Sa bawat araw na dumarating, naway ang aming mga puso ay magpuno ng pasasalamat at pagmamahal. Naway ang aming mga buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan. O Diyos, sa bawat hakbang ng aming buhay, patuloy kaming mananalig sa iyong mga pangako. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, naway madama namin ang iyong yakap at pagmamahal. Ipinagdarasal namin ang kapayapaan sa aming mga puso, sa aming mga tahanan at sa buong mundo. Patuloy kaming umaasa sa iyong mga pangako, Panginoon. Sa araw na ito, kami ay nag-aalay ng aming mga sarili sa iyo. Naway maging kasangkapan kami ng iyong kapayapaan at pag-ibig. Sa bawat hakbang ng aming buhay, kami ay mananatiling tapat at umaasa sa iyong katapatan. Naway ang aming mga puso ay maging bukas sa mga oportunidad na iyong ipagkakaloob. Sa bawat pagkakataon, naway makita namin ang iyong mga kamay na nagtatrabaho sa aming mga buhay, sa mga tao sa paligid namin at sa mundo. Sa bawat pagsubok, kami ay patuloy na mananalig sa iyong kabutihan. O Diyos na makapangyarihan, sa aming paglalakbay sa buhay, kami ay nagdarasal na aming mga puso ay maging handa sa pagtanggap ng hamon at pagsubok na darating. Naway sa bawat pagkakataon na kami ay nahaharap sa mga pagsubok, matutunan naming makita ang iyong mga plano sa likod ng mga ito. Tulungan mo kaming maunawaan na ang mga pagsubok ay hindi hadlang, kundi pagkakataon upang kami ay lumago at maging mas matatag. Sa mga pagkakataong kami ay nawawalan ng pag-asa, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako na hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Naway ang iyong mga salita ay maging ilaw sa aming mga landas. Sa mga oras ng karamdaman at pagdududa, kami ay humihingi ng iyong kagalingan at kapayapaan. Naway ang bawat sakit at pagod na aming nararamdaman ay mapalitan ng lakas at sigla na nagmumula sa iyo. Panginoon, kami ay nananalangin hindi lamang para sa aming sarili kundi para rin sa aming mga kapwa. Sa mga taong naguluhan at nawawalan ng pag-asa, naway madama nila ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Sa mga taong may sakit, naway makatagpo sila ng kagalingan at aliw. Sa mga taong naliligaw ng landas, naway ihandog mo sa kanila ang liwanag na kanilang kailangan upang makabalik sa tamang daan. O Diyos, sa bawat pag-ikot ng mundo, kami ay nakakaranas ng mga balakid. Sa mga digmaan, hidwaan at hindi pagkakaunawaan, kami ay humihingi ng iyong tulong. Naway maging tagapaghatid kami ng kapayapaan sa aming mga komunidad, pamilya, at sa lahat ng tao sa paligid namin. Sa bawat pagkakataon na kami ay may pagkakataon na kumilos, naway maging inspirasyon kami sa iba upang magdala ng pag-ibig at pagkakasundo.